Latak tayo mga idol. Laot na naman si idol. Sana maraming mahuli mga idol. Tak. Huli mga idol. Sibad agad.
Wala pa ito pa rin. Ha?
Oh. Kamo na maglaglag. Kalapato mga idol.
Mababaw lang dia. Oo, sa ilalim na.
Sibad.
Ano lang. Parang natin talaga.
Pain mo na mga idol. Latak. Alamang ang pain namin mga idol. Napakaganda yung pain yung alamang. Paborito ng mga isda. Tak. Palagapataktak mga idol. Sibad agad. Kalaglag lang. Kalapato pa naman mga idol. Uy. Talagang bukid na naman mga idol.
Ano naman ito?
Pain mo na, pain. Hindi na ako na makabidyo ng matagal eh. Full storage na yung cellphone ko. Pakita ko na lang sa inyo yung mga huli namin mamaya. Tak.
Naka-okay na? Wait.
Sibad agad mga idol. Sibad talaga. Kalapato. Fresh na fresh mga lods. Pain mo na mga idol. Latak.
Yan mga idol. Tak. Grabe mga idol. Kalaglag lang. Oh. Sibad talaga. Oras ng kain na nila mga idol. Dalawa to mga idol. Oh, tigdadalawa na mga lods. Kalapato. Sibad. Kasama ko nga pala si nanay mga idol. Dalawa kami ngayon naglaot.
Ano pala na
Arya mga idol, arya. Tak. Sayang. Sibad again mga idol. Sayang, full storage na kasi ang cellphone ko eh. Hindi maka-video na matagal. Post ko muna mga idol. Latak mga idol. Grabe sibad talaga, hindi na nagapataktak halos yung isda. Gutom na gutom siguro mga lods.
Ito maganda ako.
Oh. Grabe sibad. Sayang, kailangan namin umuwi na maaga ngayon. Di pa kami nakalinis ng huli naming alamang.
Practice pa si Manay.
Alas 4 pa kami ng umaga naglaot.
Sabi mo rin may practice pa. Para malakas ka sa hapon.
Huli.
Naglaot ka.
Si nanay kasama ko ngayon. May practice pa kasi siya mamayang hapon. Mga launa.
Dos.
Kailangan namin umuwi ng maaga. Balik na lang ako sa sunod mag-isa mga idol.
Uy.
Para makapatagal-tagal ako maglaot.
Kasi na
Tak tayo mga idol. Area. Tak. Ah, grabe sibad mga idol. Ano kaya to? Parang dalagang bukid to ah. Iba ang hila niya. Aray. Mulmul mga idol. Abarat. <laughs> Tapos ko muna mga idol.